Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Okay, sa mga panahon ngayon, alam natin marami ang umaalis ng Canada. Hindi na po nakahanap o nahihirapan makahanap ng paraan to remain here with a valid status. Kaya marami ang napapauwi. But I know na even if merong mga umuuwi, ilan po sa kanila nagbabalak pa rin bumalik sa Canada. Diba? Ang advice rin po ng ilang mga immigration professionals sa kanila, you know what, uwi ka muna and then, give it another shot, in a year or even 6 months, etc. Okay, so it is possible. And baka nga may better chances ka talaga of becoming a permanent resident sa susunod na pagkakataon. Ayan. Hello, nagbabalik again. Maraming salamat pa rin, <laughs> Jake Aguilar, Attorney Jake Aguilar ng JCA Law Firm. I know, meron ka na rin mga nabigyan ng advice na umuwi ka na lang muna. Diba? Uwi na lang muna.
Tama po, Ina. And by the way, magandang araw, magandang gabi sa mga nanonood or nakikinig. Yeah, marami rin po kaming na-advise na niyan. Pero meron din pong mga success stories which I can share. Unang-una po yon this year, 2025, marami na po rin kaming nabigyan ng advice na baka gusto mong umuwi muna kasi hindi talaga maganda yung sitwasyon natin ngayon dito sa Canada. Masakit mang i-advise yun ano, sa mga nandito na, no, sino bang gustong umuwi? Yun nga, from what I know, yung mga kung sino man ang nakarating ng Canada, somehow parang gusto na talaga nila dito at ipaglalaban na nila, gusto nilang maging PR din. So, minsan nagsisimula, "Oh, gusto ko lang bumisita. Tourist muna or muna ako or magtrabaho muna ako, temporary worker lang talaga ang plano ko." Pero yun nga, once na somehow na-appreciate mo na yung opportunities dito sa Canada, tsaka yung sabihin natin natural beauty niya, marami ang nagde-decide na, "Oh, mukhang kung pwede ako maging PR dito, sige, ko na ano." Pero yun po, magmula nung nag-start ako ng practice 2016, so yan, malapit na po kami mag 10 years. <laughs>
Oy,
So ngayon lang po kami somehow nag-advise ng baka pwedeng umuwi ka na muna kasi talagang ang hindi maganda.
Ang hirap sabihin, ano?
Ang hirap sabihin, masakit man sa damdamin natin na mag-advise ng ganun. Pero sometimes kailangan mong gawin eh. Para lang hindi lumala yung sitwasyon. Kasi nga din, pagka Nawalan ka na ng status tapos nag-overstay ka, parang you're just making it worse.
Yeah.
Hindi po ba? So yun po yung mga complications dyan. It's a different matter din kung ini-sponsor ka, medyo complicated na topic na po, ano, pero kung ini-sponsor ka as a spouse, common law partner, ganyan, somehow kahit nawalan ka ng status na
Oh. Iba yon. Oo, iba yon. Oo.
gano'n, iba yon. Pero supposedly nga, kasi pagka nawalan ka na ng status, violation kasi yun eh, ng Canadian immigration laws.
Yes.
And supposedly nga, kung nakapag-violate ka ng immigration laws, hindi ka pwedeng magkaroon ng kahit anong status eh. Kailangan i-resolve mo muna yon. So kumbaga meron ka ng ano eh, medyo dihado ka na eh sa susunod mong application.
Mm-hmm. Correct. Ba in short, kung hindi ka uuwi and you insist on staying here without a valid status, you are just jeopardizing any future you might want to have in Canada.
Correct. Correct. Para bang tinapon mo na yung anumang pag-asa mo, kumbaga yun. Parang PNT ka na lang siguro, trabaho ka, cash basis.
Mahirap yun, oo.
Pero yun nga, parang ang hirap na nun.
Yeah.
Parang yeah.
So, Jake, oo. Kapag ikaw ay nagbigay ng ganong advice, uwi ka muna. Do you also mention that, alam mo kasi kung umuwi ka, you can try again and you might even have a better chance next time.
Of course. Of course.
Una sa lahat, natutunan mo na anong kailangan mong gawin.
Exactly. So yun naman po yung other side of it.
Oo.
So you can look at it that way na hindi naman yon forever. Kung uwi ka, hindi naman, wala ka namang ban eh, na bumalik eh. Pwede ka namang bumalik.
Oo.
At yun nga, somehow kung wala ka nga na-violate, di ba? Kung before mag-expire yung status mo, naisipan mo nang umuwi agad, which you should consider talaga. Eh, pagbalik mo, di, malinis yung record mo. Pagtingin ng Canada sa record mo, oh, hindi ka nawala ng status.
Mm-hmm.
Before mawala yung status mo, umuwi ka naman, nirespeto mo yung batas ng Canada. Mas, kumbaga, good shot ka, di ba?
Oo.
Mas malaki yun ang chance na makabalik ka kasi na-demonstrate mo na na hindi ka, sabihin natin, atat sa Canada, no?
Mm-hmm.
Kaya mo naman palang umuwi, which is good.
<chuckles> Yeah.
Yun ang gusto nila makita, meron kang good history.
Yeah.
Sabihin natin ganon. So, okay yun.
And the number one thing that you can use to your advantage is yung na-gain mo na experience.
100%. So yun din, napakagandang, tama yun.
Oo.
I would agree with what you said. Kasi nakapunta ka na sa Canada, somehow may idea ka na ano ba itong country. Yun nga, ito ba ay isang bagay na Gusto ko pa rin ipaglaban o lang ulit ako sa Pilipinas, di ba?
Mm.
Nasa sa'yo yun eh, decision mo. Pero at least nakita mo na nga ang Canada at nagkaroon ka na rin ng mga connections, whether sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, or even potential employers, di ba? So, importante, nagkaroon ka na ng connection, magagamit mo na yon sa pagbalik mo.
Mhm. Mhm.
Tsaka yun, hopefully, nagkaroon ka ng added drive. So, hindi pa naman huli ang lahat.
Yeah.
Wala namang yun nga, forever dito, hindi ka naman na-ban. Pwedeng-pwede kang makabalik. And in fact, yun nga, gusto kong i-share. Kasi ngayon lang din araw na ito, medyo timing. May bumisita sa amin na client namin na yan. Pinayuhan <laughs> namin siya a few months back na umuwi ka muna.
Hmm.
Wag mo nang hintayin na mawalan ka ng status. Umuwi ka muna. Total, meron ka namang pag-asa pa. Meron namang kang nakitang employer na willing ka namang i-hire na may LMIA naman. Uwi ka muna at doon mo na lang hintayin yung application mo. So sa kagandahang palad, na-approve siya doon.
Mhm.
So nakabalik na siya at yun nga po, bumisita siya sa amin sa ngayon, ngayong araw na ito at para lang magpasalamat din. Kaya natutuwa din kami kasi yun, sinunod niya yung advice namin and in this case po, naging successful naman yung naging plan namin para sa
Mm. Oo. Yeah. Eto yatang kinukwento mo ang naging it sounds like ang problema niya yung maubusan siya ng oras sa kahihintay nung processing nung LMIA, 'no?
Opo. Correct. Correct.
Oo. Pero ang sinasabi ko kanina na experience, let's say walang nahanap din na employer, eh.
Right.
Tapos hindi na maka-extend for whatever reason, so uuwi muna siya, pwede niyang gamitin yung Canadian work experience niya.
Right.
For example, if he or she is to set up a new profile sa Express Entry, may automatic score na siya dun sa Canadian work experience, right?
Definitely. Correct. 100. Correct. Correct.
Oo.
Tamang-tama yon. At saka yun din, depende sa program, ano, pero usually yung mga PR programs, hindi mo naman kailangan na nandito ka sa Canada para ma-approve ka for that PR application.
Yeah.
Katulad ng mga yun nga, Express Entry, Canadian Experience Class.
Mhm.
Canadian Experience Class, ang minimum requirement lang naman is may 1 year experience ka dito sa Canada, Tier 3 or higher.
Mhm.
Hindi naman required na meron kang ongoing na trabaho dito or dito ka sa Canada habang naghihintay ng PR.
Mhm.
Pwede ka naman talagang lumabas din muna at hintayin mo na lang yung invitation outside of the country.
Yeah.
Pwedeng-pwede naman po talaga yon.
Yeah, oo nga. Baka din may magsabi, Jake, eh pero Jake, baka kapag umuwi ako, hindi ako i-prioritize sa mga draw. Kasi di ba merong mga balita na ang recent changes, sinasabi ng Canada, they want to prioritize those who are already inside Canada.
Tama naman.
O, anong sasabihin mo?
Mali niya. So depende, tama yon unang-una na mayroong ganong pronouncement. Pero depende sa yung paano ba nila in-implement yon.
Yeah, okay.
So, ang isang makikita nating implementation yan, yung nakaraang ano nga sa caregiver, yung sa program March. So, yun, para lang yun sa mga may trabaho actually dito sa Canada. So, hindi pa in-offer yun sa mga nasa labas ng Canada. Okay, so yun yung isang implementation. Pero yung sa iba, like sa Express Entry, wala pa ako nakikitang implementation nun. Wala pa ako nakikitang yung bang pag andito ka, dito ka naghihintay, dito ka may trabaho, may added points ka sa Express Entry, so priority ka.
Alright.
So far, wala pang ganon.
Oh.
Maybe in the future, they will, kasi nga, yun nga, sabi nila, yun ang gagawin nila. Pero at least for now, wala pang ganon.
Yeah. Oh.
So, tabla lang kayo ng nandito at kung nasa labas ka ng Canada, sabihin natin parehas lang din ang points nyo, at least for now.
Ay, oo. And I think if anything, isa sa magandang naidudulot nitong mga bagong policy changes ng iba't ibang immigration na pathways to Canada is it is now clearer kung ano ang line of work, anong career ang hinahanap nila.
Correct.
So if you are going to restart, kumbaga, <laughs> your journey while you are in the Philippines, you can tweak, I think, no, your experience na align dun sa hinahanap nila.
Correct. It's correct. Exactly. Maganda yan. Maganda yung idea na yun and we often advise that as well. So, yun nga, pagdating sa career, dapat strategic ka. Kung ano yung kailangan talaga din ng Canada, yun ang puntirihin mo.
Kick mo. Oo.
I-kick mo. Tsaka, sa Pilipinas din, yun, may pagkakataon ka. Kanina lang din, may nagpa-consult sa akin na ganyan. Baker naman. Wala naman talaga siyang experience pa sa baker. Pero yung ina-eye niya dito na trabaho is baker.
Okay.
No? And somehow, yung potential employer, nagustuhan naman na siya kasi parang na-testing na siya. <laughs> Alam niya, you know what I'm saying?
Okay.
Pero hindi siya supposedly allowed nga na magtrabaho pa as baker.
Okay.
Pero anyway, na-test na siya. Pero pagdating sa officer, paano mo siya i-convince? Hindi mo siya pwedeng sabihin na nagtrabaho siya dito kasi hindi pa siya allowed na magtrabaho, di ba?
Oh.
As a baker. So, yung tama-tama, pag uwi niya sa Pilipinas, di doon, kuha siya ng either training as a baker or experience din as a baker. So doon niya gawin yon, mas magagawa niya yon doon sa Pilipinas. At para pagbalik niya dito, pag later on nakakuha na siya ng LMIA, mas madali niya nang ipakita sa officer na, oh yan, kaya kong gawin yung baker job.
Oo, pasok na pasok na siya doon.
May trabaho sa Pilipinas na baker. So doon niya magagawa yun. So ibig sabihin din, yung pag-uwi natin sa Pilipinas, we can make it productive din eh. So, hindi naman uwi ka tapos wala kang gagawin. Dapat may ginagawa ka pa din. We usually advise that as well.
Yeah.
Tsaka gusto rin nga makita ni officer yon na kahit na nasa labas ka na ng bansa, active ka pa rin, may trabaho ka pa din. Kasi nga, ang isang tinitingnan niya, Para i-approve niya yung temporary resident application mo like a work permit, dapat may babalikan ka dun sa Pilipinas, hindi ka dapat unemployed. Dapat parang hindi ka masyadong excited na tumira dito sa Canada. Kasi otherwise, ang tingin sa'yo nun, baka mag-overstay ka na. Kasi lalo na kung yun nga, wala kang babalikan doon sa Pilipinas, hindi mas malaki yung chances mo na mag-overstay dito.
Yeah.
So ayaw ni officer ng ganon. So yun nga, habang nasa Pilipinas ka, trabaho ka pa din, mag-gain ka pa din ng experience para at least nga yung pagbalik mo dito, mas ano ka na, mas malaki yung chances mo na ma-approve.
Yeah. Yan. Oo guys, no? Hindi ibig sabihin na ikaw ay hindi nagtagumpay <laughs> sa pagiging PR this time, eh, hindi na yun mangyayari in the future. Hindi ko lang maalala eh, because I've read some people commenting eh, na ganito yung mga storya nila. Kumbaga, some guys, believe it or not, a decade in the making bago sila maging PR.
Marami pong gano'n. <chuckles>
Yung mga nakarating na dito, bumalik na lang after years later, tsaka sila naging PR. May ganong mga journeys talaga.
Marami pong ganyan actually, 10 years or even more. May kanya-kanya nga tayong story, sabi ko nga. Eh, pero ang bottom line diyan, kung talagang gugustuhin mo, makakarating at makakarating ka or magiging PR ka talaga.
Oo.
Pero hindi siya madali at saka hindi rin siya mabilis.
Yeah.
Sometimes for some people, it takes many years. Kami mismo, I would say na it took us many years before kami na naging PR.
Yeah.
Although sabihin natin landed PR kami din nung pagdating namin dito, PR na kami. Pero yung paghihintay namin dun sa Pilipinas, sobrang tagal.
Oo.
Tapos, yun nga, mga 10 taon din, sabihin natin gano'n. All in all, mga gano'n din.
Wow!
Kasi 2000, lagpas pa nga siguro kasi 2004 yata ako nag-submit nun.
Oo.
Submission yun ha. So yung hindi ko pa kinakount yung preparation ko, yung mga parang research about Canada.
Grabe.
Yung nga, okay ba ang Canada, mga gano'n. So yung research ko nun, of course, it goes back 2000, year 2004. Pero yung submission ko, sabihin natin 2004, and nakarating kami dito 2012 na. <chuckles>
Grabe, no? Ang tagal ng waiting.
Gaano rin katagal yun lahat-lahat, yeah.
<laughs> Ay, nako. Anyway, so that's it. Meron ka pa bang madadagdag, Jake? Baka, ano?
Pag siguro may mga nagtanong pa ulit.
Ayan.
<laughs> Something related to this.
<laughs> Pwede pa naman tayo mag-part 2 eh.
Pero for
Basta mag-comment kayo dyan sa baba if maybe there's something that you want us to explore more or discuss.
Pwede, pwede, pwede. Kung may mga follow-up questions sila na ise-send sa'yo, yeah, sagutin ulit natin.
Yeah. Oo. Pero kung gusto niyo dumiretso kay Jake, ayan po sa baba ang kanyang email address. Siya mismo ang sumasagot ng email na yan. So yeah, you can reach out to him too. So that's it. We will end this episode here. As always, thank you so much, Attorney Jake Aguilar ng Jake's Law Firm.
Salamat din, Ina.
Maraming salamat. See you guys in the next one.
Bye.
Bye!
Bye-bye.